Hi guys! Good evening! Nandito tayo ngayon sa Texas at tayo ay mayroon tutorial kung paano magluto ng egg. <laughs> Magluto ng egg. Tingnan nyo, syempre, first time natin mapunta sa US at hindi natin alam kung anong gagawin. Kaya ang gagawin natin ngayon, syempre, pakita natin, oh, aking mga assistant, aking mga children. Ay, hindi pala ito ang egg. Ito lang yung hotdog. Papakita ko sa inyo yung egg. Fresh from the farm. Ito siya, fresh from the farm. Diba? Ang dami. Nakadalawa na ako dito. Nakaprito na ako dalawang egg. Anong ilan yung ano natin? Ay, anong egg yung, ilan yung egg gusto mo? Piprito. Tatlo? Ah, tatlo. Ikaw, tatlo yung egg na gusto mo?
Eh, okay na yun.
Ah, hotdog. Ano mo gusto yung unahin natin? Ito, pakita mo yung ating, ano? Rice. 17 minutes na lang. Kakasalang lang eh. <laughs> Kaya ang ginawa natin. Ngayon, piprito tayo. Mag-iinit tayo ng kawali. Hugasan natin. Tapon natin ng used oil. Nakikita ba? Kasi, ano natin ng used oil? Kasi ang used oil ay hindi maganda sa ating katawan. Kaya ang gagawin natin ngayon ay huhugasan ito. At syempre, maglalagay tayo ng bagong oil. Okay? Pero dapat gawin natin, linisin muna natin. Diba? Oh, diba? Ito yung ilayo ng konti, Chongching, yung baso mo. Baka malagyan ng sabon. Ito. Siyempre, meron tayong assistant. Ang aking lovable babies. Na si Chiki Babes. Ah, si Songsi Babes. Ah, okay. Ayaw daw niyang ma-acknowledge ang kanyang pangalan. Nahiya siya. Ito, hugasan natin ang kawali. Sa ating paghugas ng ating kawali, siyempre, hugasan din ng mabuti ang sponge kasi di dumikit dyan. Dumikit dyan yung mga used oil. Alam niyo kasi kanina, nagpirito na ako ng itlog. Siyempre, itlog muna. Dito, eh, maselan yung mga kids, di ba? Meron na ako sinigang, kaso gusto daw nila ay mo, ano, egg. Kaya gagawin natin. Mga pihikan kasi mga bata rito sa US. Alam niyo bang meron ng pagkain? Naghahanap pa sila ng iba? Diba? Nakakainis? Pero okay lang. <laughs> O sige, aking assistant. Punta tayo ngayon dito at initin natin ang ating, ano to, number 1.
Okay. Oh no. Number 6. Number 6 natin. Ba't wala tayong ilaw? Assistant number 2, Chick Chon Babe. So, open nga yung light natin. Yan, thank you very much. Ayan, medyo luminwanag na ating buhay dahil sa ating ginagawa. Di ba? Lilinisin natin ang ating napakagandang kitchen. Di ba? At syempre, habang umiinit ang ating induction, tawag dito? Induction, induction, ano to? High. Ah, dito yung high. Okay. High daw to. Kaso, mainit ba? Uy, mainit. Kaya parang mas maganda magluto rito. Parang mas maganda magluto rito. Okay? Lapat ba siya? Parang hindi siya lapat. Oo nga, hindi siya lapat. Sa atin medyo lapat. Dito tayo ngayon. Number 10. Hindi siya nakikita. Dito tayo. Dito tayo. Dito natin gawin. Patayin muna natin to. Oy, mga kids, tingnan nyo to ha. Huwag kayong hawak dito ha. Kasi mainit to. Mainit. Sobrang init. Oh, ang gagawin natin ngayon ay magpiprito. Hintayin natin maging red na red. O sige, pause mo muna.